Alam mo bang ang liver ay ang silent hero ng katawan? Tahimik itong nagtatrabaho dalawampu't apat na oras sa isang araw para linisin ang dugo, gawing enerhiya ang pagkain at labanan ang mga toxins. Pero paano kung unti-unti na pala itong pinipinsala? Dahil sa sobrang taba? Ito ang tinatawag na fatty liver at milyon-milyong Pilipino ang apektado nito, karamihan ay hindi pa nga nila alam. Sa video na ito, aalamin natin kung paano nakatutulong ang tatlong halamang gamot, turmeric, ampalaya, at garlic para sa fatty liver. Hindi lang basta tradisyonal, may suporta rin ito mula sa modernong agham. Ang fatty liver, o sa siyensiya ay tinatawag na hepatic steatosis, ay isang kondisyon kung saan naiipon ang labis na taba sa loob ng liver. Karaniwan ito sa mga taong may sedentary lifestyle, mahilig sa matatamis o matatabang pagkain, at may kondisyon gaya ng diabetes o obesity. Ang masama, sa unang yugto, wala itong sintomas, pero habang lumalala, pwedeng magdulot ng pagkapinsala sa liver, cirrhosis, at sa matinding kaso, liver cancer. Kaya mahalagang maagapan. At dito papasok ang ating tatlong natural na kakampi mula sa kusina at bakuran. Una sa listahan, turmeric o mas kilala natin bilang luyang dilaw. Sa loob ng luyang ito ay matatagpuan ang curcumin, isang makapangyarihang antioxidant at anti-inflammatory compound. Sa mga pag-aaral nakita na ang curcumin ay nakakatulong sa pagpapababa ng liver enzymes na A L T at A S T, mga marker ng liver damage. Pero hindi lang yan. Pinipigilan din nito ang pamamaga ng liver at pinapabagal ang pagdami ng taba sa loob nito. Paano ito gamitin? Madali lang. Magpakulo ng isang tasa ng tubig, lagyan ng kalahating kutsarita ng turmeric powder, budburan ng black pepper para mas maabsorb ng katawan ang curcumin. At inumin ito isang beses sa umaga at isa sa gabi. Pwede ring gawin itong golden milk, gatas na may turmeric at honey. Masarap na, pampalusog pa sa atay. Quick tip! Mainam ito sa gabi bago matulog, nakakatulong din ito sa pagtulog at immune system. Susunod, ang ampalaya, paborito man o kinaiinisan ng marami, pero walang duda. Isa ito sa pinaka-epektibong halamang gamot laban sa fatty liver.
Ang sikreto? Ang mga aktibong sangkap tulad ng charantin at polypeptide P na gumagaya sa epekto ng insulin sa katawan. Ibig sabihin, mahusay ito sa pagpababa ng blood sugar, isang susi sa paggamot ng fatty liver, lalo na kung may kasamang type two diabetes. Ayon sa mga pag-aaral sa hayop at ilang clinical trials, ang ampalaya extract ay nakapagpababa ng liver triglycerides at cholesterol, mga pangunahing dahilan ng taba sa liver. Paano ito gamitin? Pwede kang gumawa ng fresh juice, limampu hanggang isandaang mililitro lang sa umaga. Pwedeng haluan ng kalamansi at honey. O kaya, regular itong isama sa ulam, gisa, pinakbet, o ginataan. Pro tip! Kung di mo kaya ang katas, gamitin ito bilang gulay tatlo hanggang apat na beses kada linggo. Pero paalala, kung ikaw ay diabetic at umiinom ng gamot, kumonsulta muna sa doktor, baka magdoble ang epekto sa blood sugar. Panghuli, pero hindi pahuhuli, garlic o ang karaniwang bawang. Kung inaakala mong pampasarap lang ito sa adobo, nagkakamali ka. Ang allicin, ang aktibong sangkap sa bawang, ay may taglay na antioxidant, anti-inflammatory, at cholesterol-lowering properties. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang regular na pagkain ng bawang ay nakababawas ng L D L or bad cholesterol, triglycerides, at tumutulong sa liver detoxification. Paano gamitin ang bawang para sa fatty liver? Pinaka-epektibo ang hilaw na bawang. Isang hanggang dalawang piraso, durugin at lunukin sa umaga. Pwede ring itong iluto bilang sangkap sa pagkain. At kung ayaw mo ng lasa, maraming garlic supplements na available sa mga botika. Health note: kung umiinom ka ng blood thinners o may ulcer, iwasan muna ang sobrang bawang, baka magdulot ng iritasyon o pagdurugo. Turmeric, ampalaya, at garlic, tatlong simpleng halaman na may lakas ng siyensiya at tradisyon. Hindi sila magic, pero sa tamang paggamit, tamang pagkain, at aktibong pamumuhay, makakatulong sila sa pag-reverse ng fatty liver at pagpapalakas ng ating liver. Tandaan, ang kalusugan ay hindi lang tungkol sa gamot, kundi sa araw-araw na desisyon natin, mula sa kusina hanggang sa ating lifestyle.
Kung gusto mo pa ng mga video tungkol sa halamang gamot, natural health tips at wellness hacks na abot kaya at praktikal, i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share sa mga kakilala mong nangangailangan ng impormasyong ito. Salamat sa panonood at ingatan mo ang iyong liver dahil isa lang ito at tahimik man siyang magtrabaho, malaki ang utang natin dito.